Good morning, nandito po kami ngayon sa Tagaytay City, Cavite. At naliligaw po kami ni Kev. Hindi na po namin alam kung saan yung pinupuntahan namin dati.
Ikaw na kami. Saan kaya yung pupuntahan namin? Mamaya.
Um, eto si Kevin.
Naliligaw na kami. Help!
Kasi yung mga kasama namin nasa La Salette, Cavite.
Nasa left. Eh, wala kami magawa doon.
Okay. Oo, kasi ayaw kami tanggapin sa Del Nido.
Kaya yun, nasa Tagaytay.
Tagaytay. Like twenty minutes na drive.
On the way from La Salette.
Ayun.
At ngayon, nandito kami sa...
Tagaytay City! <laughs> Ayan, lalakad-lakad.
Oo, sige.
Okay.
Hintayin nyo na lang kami.
Go. Check this out. Uh, abangan nyo kung saan kayo makakapunta. Okay?
Sige.
Magka-teleport namin.
Nood na lang kayo. One, two, go!
One, two, three, go! Uh, nandito na po kami sa daanan papuntang Square of Volleyball. Basta papunta po dun sa tambayan namin. Uh, uh, nasa gilid po ako ng street wherein maraming flowers. At gusto ko lang pasalamatan ng aming sponsor, ang Mister Sexy Gio.
G.
So, ayun.
Nauntog ako.
So ngayon, pupunta natin ang iba't ibang lugar na pwede nating puntahan dito sa Tagaytay.
Tama, sige.
Ha?
Sabay tayo. Eto, pangalawang beses na namin naglalakad ni Noks dito. Yung una, hindi pa namin talaga sure. Pero ngayon, sure na ba tayo?
Sure na. Sure na!
Sure na ba to? Sure na na. Ito yung pupuntahan namin. Lagalag.
Wala po kaming kotse, kaya naglalakad lang po kami, naghihintay ng naawa.
Kawawa, kawawa naman kami.
So sana po mga kilikili namin sa
Tingin nga, no? Hmm, oo nga.
diba?
Hindi pa.
So, ayun. Ang ganda po dito. Ngayon lang po kami nakapunta dito.
Nang naglalakad.
Nang naglalakad.
As in, tignan nyo. Diba? Walang tao naglalakad. Kami lang.
Kaya na-appreciate namin ang kagandahan ng Tagaytay kasi ngayon lang namin naramdaman ang nature.
Yeah. At meron palang isang naglalakad. At may... Nawawala na naman kami. Pero okay lang. Diyan naman sila.
Tsaka si Bon susunod naman.
Ay.
Makikita niya rin si Bon mamaya.
Tina, saka si Jong.
Uh,
Puntahin sana. Tagal kasi nila eh.
uh, narito po kami ngayon sa Lily's, ay Leslie, Leslie Square.
Leslie, nandito na naman kami.
Ito po yung nakita naming place na pwede namin pagpahingahan. Pero nakarating na po kami sa aming paroroonan.
Ito na yata yung paroroon.
Oh, ito na po ata yun.
Tignan nyo, ayun, ang ganda ng view.
Ito po yung view. Sobrang ganda po. Pero hindi po to yung makita yung Taal Volcano kasi nasa likod po yung Taal Volcano.
Mm-mm. Nasa likod.
So, ito
Nandito kami sa medyo harap. Harap.
okay.
Ayan.
Landscape nila, which is closed for now.
Ganda na ambience. Malapit. Close.
Yes.
Eto, tapos may dalawa pong parang bridge para makapunta ka po dun sa talagang place.
Presko siya.
Sobrang presko po dito.
Patuyo ng pawis, gano'n.
Hmm, ito yung pawis.
Ganda, no? Harap, dyan pa lang yan.
Diba?
Paano pa pag nandun?
Yan pa lang yan. Pero pag nasa likod po kasi, may ano na, makikita mo na yung view ng Taal. Yan po, okay na po.
Never gonna dance again. Guilty feet have got no reason. No, it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should've known better than to cheat a friend. Take a chance that I didn't even. So I'm never gonna dance.
Saan?